Guys, good morning. Ah, nandito tayo sa Balangao. Ayun, yung isa yung sa mga balay ni, ni Daniel, yung isa sa pagumangko na to. Yung naka-brown sa likod kay Dodo, andun sila ni Mama. So karon kuyugan nato niya tong bunso maligo sa Busay sa atong kaliguan nung kita'y mga bata pa. So gikan diri mga six hundred meters. Sus, danlog mo din akong tsinilas di ay. Danlog mo din ang tsinilas nako. Danlog. Kini na diri ang lubong na atong apuhan. Igsuon ni Papa. Mang kinamanghuran nila. So so latsa, latsa, hunta hulat. Tanaw sa to diri sa lubong ni kuan Tiyo. Ito yung lubong ni Tiyo Pedring. Itong apuhan, kinamanghuran nila. Kaya, kaya manghuran nila ni Papa. Kaya sila ra may magsunod. So man iyahang kuan. Gwapo po na iyahang pansyon.
Masulod mo mo diri sa ano?
So namatay siya atong nagipanganak siya December uh, May twenty, nineteen forty-nine. Namatay po siya noong December twenty-six, twenty twenty.
Saan, papa ba?
Manghod.
Saan?
Si kuan lolo mo, Tio Pedring.
Um, Lolo.
Pedrito Legaspi Zamora. So magkasunod sila nung kuan mo.
Ba't nakasarado?
Magkasunod sila si Lolo, Lolo Papa nako, og si Tio, magkasunod sila.
Si Lolo Aliha.
Hmm.
Pero,
Ito isa sa anak ni Daniel, anak pod ni Elma, si manghod nako. Sumad tumi sa Busay mo ni agyanan. Tayo man ni siguro.
oo. Ano na? Tayo'y magsaya. Ay, sumaya sa sa sa. Oh, sila mo lagi. Nila,
Kining halakan to si Dward Zamora na. Si Dward Pugi.
Lo.
Gikan ni siya sakay kabayo ito sa iyang isang uyuan niya. Ipasakay kabayo dito sa Sampuli. Layo-layo. Karon gusto na pumaligo diri sa Busay. So sa likod ani nga bundok guys, ah, diha ang Busay. Busay na gitawag diri. Sapa mo.